Alam mo ba? Ilang beses nang sinubukan ng China sakupin ang Korea sa loob ng higit 2,000 taon, pero hindi nila ito lubusang nasakop. Ganito ang kwento kung bakit. Noong unang panahon, ang Korea ay nahati sa tatlo: Goguryeo, Baekje, at Silla. At sa tatlong ito, ang Goguryeo ang pinakamahirap talunin. Mayroon silang malalakas na fortress, bundok na natural na depensa, at sundalong sanay sa mababangis na kondisyon. Noong 612 AD, nagpadala ang Sui Dynasty ng 1.1 milyong sundalo para sakupin sila, pero halos lahat nalipol sa Battle of Salsu. Dahil sa kabiguan na iyon, bumagsak pa ang Sui Dynasty. Pangalawang dahilan, ang geography ng Korea. Matarik, mabato, makipot ang daanan, at sobrang lamig kapag winter. Kung ikaw ay mananakop, bago ka pa makarating sa kabayanan, pagod na ang sundalo mo, yung iba namamatay pa sa gutom at lamig, isang lugar na perfect sa depensa, pero impyerno para sa attackers. May panahon na ang Korea ay nagbibigay ng tribute sa China, lalo na noong Tang Dynasty. Pero malinaw, hindi sila direct colony. Ito ay parang diplomatic relationship lang, magpapakita kami ng respeto. Pero kami pa rin ang may control sa aming sariling bansa. Ayon sa mga historian, kahit kailan ay hindi na control ng China ang Korean government. At ang pinakamalaking dahilan, malakas ang Korean identity at unity. Sila yung uri ng lipunan na kapag may mananakop, nagiging mas matatag at mas nagkakaisa. Mula Goguryeo hanggang Joseon, ang kultura nila ay centered sa depensa, pride at survival. Kaya kahit malaki ang China at napakalapit lang nila sa Korea, hindi nila ito nasakop dahil sa geography, matibay na kaharian, at pagkakaisa ng mga tao, nanatiling malaya ang Korea sa buong history.